Fiona Crystal T P. Yalo, Artfully Creative Award.
Oh, good morning, good morning mga idol. Ayan, nakita nyo naman, nakapormahan kami kasi ano ang ganap ngayon, Nay?
Graduation.
Ayan, graduation ng anak namin. Ayan, si Ate Fiona. Ate Fiona! Congrats! Yay! Ayan, graduate na si Ate Fiona namin ng Kinder one. Yay! Congrats, Ate Fiona! So ngayon, papunta na kami sa school. Ayan, number sixty siya. Siya pinakahuli. <laughs> Kaya medyo okay na kami malate. So ngayon, papunta na kami. Nay, ready mo na yung ano natin. Susuotin natin.
Yan.
So ayan, kailangan namin suotin yan. Ano nakalagay dyan?
Parent and graduate.
Ayun.
Sa atin tong parent.
Malamang. Gusto mo mag-graduate?
Oh, ito na sa'yo. Dito, dito.
Oo, oh, siyempre magtatakpan.
Oh, ito.
Buwaya yan. Huwag dyan, <laughs> di ba?
Ay, ay. <laughs>
Tumayo yan. Nay, dahan-dahan ha. Dahan-dahan yung utong ko. Aray.
Hila pa.
Okay na. <laughs> Ay, parang di mo inano.
Ah.
Loko. Loko ka talaga. Di mo, di pa naka...
Ay, hindi ba nag-clip?
Sira ulo masakit. So, ayan. Parents. Paling pa. Ay, ikaw naman.
Paling ba? Hindi. Ganyan yan ah.
O, pwede na yan. Ay, go.
Diba matusok mo yung boobs ko?
Yung boobs. Bye, foam. Ayan. Pasok na sa foam. Ay, paling din.
Ayan, gumanti ka. Paling na paling naman yan.
Ayan. Yay!
O, ayan. Let's go.
Paling yun sa akin. Bad trip ka. Ay, say congrats sa Ate Fiona.
Yeah, congrats, Ate Fiona!
Congrats, Ate Fiona. Ayan, pwede ka na magtrabaho pagka-graduate mo. Ayan. Bye-bye, Mama.
Bye.
Ayan, sakay na kami. Alis na po kami, Ma. So, yan. Nandito na kami. Tapos, dito gagraduate si Ate Fiona namin. Sa The Chapters, dito sa Sagrada. Nay, are you excited?
Yes.
Hindi ikaw, hindi ikaw ang gagraduate.
<laughs> Ay, hindi ba ako?
Ate Fiona, are you excited? Kaya na yung toga ni Ate Fiona. Saka yung, ano ba tawag dun sa sombrero? Basta, ano?
Toga.
Hotdog. So, let's go! Ayan. May makeup on sila. Simpleng makeup lang. Kasi kinder pa lang naman.
Can I see?
Don't be shy, Ate Fiona. Ayan.
Wait, ayusin natin.
Para hindi lang maputla na kasi nung graduate ako nung kinder, para akong espasol.
Parang gilid.
Punong-puno ako ng powder. So, ayan.
Oh, you like that again.
Can I see? Can I see your makeup, Ate Fiona? Wow, pretty na. Ayos yung hair mo, yung bangs mo. Ay, hindi ganun. Ayan, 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 ayan. Ikaw na, are you done?
Yeah.
Titinga ka ba?
Hindi, yung labi ko nagbabalat. Ang sakit.
Oo, walang makeup.
Sorry, lagyan kita.
Nay, biruin mo, ang bilis nung ano, ano, panahon.
Mm. Bakit?
Uh, di ba, nung ano lang, first day of school lang yung binablog natin kay Fiona.
Yung siya, graduate na, no?
Graduate ka na, Ate Fiona, ang bilis. So, ayan, may pag-graduate na tayo na, may nakapagpatapos na tayo.
Hindi pa, mag-elementary pa siya.
Hindi, pwede na siya magtrabaho pagka-graduate niya. Anak, you can work na, ha? Pwede ka na magtrabaho, okay? Tapos ka na eh, okay na yun. Gastos eh. So, tara, Nay.
Angeles Natalia Fortiz, Antivo, Arcega, Argel, Banawa.
Ito na kami. Nandito rin sila ka-charming. Uy, ganda ilong ah. Ay kayo, congrats. Nay, oh. Suot mo na siya.
Later. Okay, also put na this one. Ang mga kagalang-galang na parents.
Congrats, Ate Fiona. Haggard na yung anak namin. Hoy. <laughs> Haggard na yung anak mo. Konting tiis na lang, anak. Ay, malapit na kami. Ayan, ito yung pila.
Tayo.
Konti na lang. Ah.
Di pa nagsisimula, pagod na. <laughs>
Anak, kinder pa lang yan, ha? Nay, congrats, ha. Congrats.
Bakit?
Ayan. Parent ka na.
Ah, parent ako.
Uh, congrats. Magmamatcha ka na rin sa wakas.
Fiona Cristal D P. Yalo.
Hey,
Gentlemen, the M D S F Pre-Elementary Department, Batch two thousand twenty-four two thousand twenty-five graduates. How about a big round of applause?
congrats, Nay.
Congratulations to all of you.
Fiona! Are you excited? Ayan na.
Saan, saan pupunta?
Malapit na tayo, Nay. Malapit na.
Fiona Crystal D P. Yalo, Artfully Creative Award.
During their time together.
Hi! Graduate, nakapagpag-graduate na tayo.
Each note echoes the blessings received, while its
Tingnan natin.
Uy.
spirited rhythm reminds everyone of the joy in
Wow! Ganda.
Ganda.
sharing these gifts.
Buti kamukha ko.
For the very first day in the classroom to the confident steps taken toward a
Ganda.
Oh, tingnan mo yan ah.
promising future, the performance embodies the collective experiences
Wow.
Congrats, anak.
of the pupils. To my dear graduates, hooray! You are all done with preschool. Everyone, what about a big round of applause for our kindergarten graduates?
Mm. Graduation, dito kami ngayon sa Millhouse. Ayan. Congrats, anak. Ayan, congrats. May graduate na tayo. Napagpatapos na. So, ayan, congrats sa'yo, anak. Mapakabilis ang panahon. So, ngayon graduate ka na. Pwede ka na magtrabaho. Ano na eh? Ayan, pwede ka mag-apply dito sa ninang mo. Okay, ha? Congrats, anak. Love you.